Nabunutan ako ng tinik sa sinabi niya. Tinignan ko siyang mabuti at napapikit siya sa ibabaw ko. Napapikit din ako sa hapdi. Now, let's hope you are fertile. Sa kalagitnaan ng ginagawa niya, ay tinulak ko siya ng buong lakas. May tumakas na luha sa mga mata ko. Hindi ito dahil sa hapdi at sakit na nararamdaman ko, kundi dahil ito sa kanya. Dahil sa inasal niya. Ano ang ibig sabihin niya sa pagdadasal na fertile ako? Gusto niya bang mabuntis ako? Para saan? Gayong mukhang hindi niya pa ako napapatawad. Ngayong alam ko, galit pa rin siya sa akin. He wants to impregnate me and then leave. Kasi ayaw niya na sa akin. Kasi gusto niyang magdusa ako. Gusto niyang mapahiya ako dahil sa galit na galit siya sa akin. Humagulgol ako sa iyak habang natigilan siya sa harapan ko. Pinagtabi ko ang dalawa kong tuhod para matigilan siya kung sakaling aamba na naman siyang gawin iyon. Nakita kong matulig pa rin siyang nag-aabang sa reaction ko. Namutla siya sa kinatatayuan niya. Pinunasan ko ang luha ko at dahang-dahang inayos ang sarili ko. Sinarada ko ang shorts ko at dahang-dahang kinapa ang mga gamit. Rina! Mahinang boses niya. Tinalikuran ko siya at niligpit pa ang ibang gamit ko. Rina, I'm sorry. Hinarap ko siya at sa wakas ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na sampalin siya. Pak! Nakita kong mas lalo siyang namutla kahit na pulang-pula yung pisngi niya sa pagkakasampal ko. Nakita ko ang outline ng kamay ko sa pisngi niya. Nanginig ang mga labi ko nang nagsalita ako. I hate you, Wade. I hate you so much. Bumuhos ang luha ko. Napahawak ako sa nanginginig kong bibig. I know what you're planning. Kahit mahirap siyang ispilingin, for some reason, nababasa ko na siya ngayon. Siguro sa tagal na naming magkasama at magkakilala, kahit maging misteryoso pa siya sa akin, alam na alam ko na ang mga kilos niya. Sabay turo ko sa kanya. Napaatras siya sa akin. Inayos niya na rin ang sarili niya. Pareho kaming may saplot na ngayon, yun nga lang, hindi ko alam kung naayos ko na ba yung bra ko. Mamaya ko na poproblemahin iyon pag nakalabas na ako dito.
Asshole, alam kong gusto mong maghiganti. Ano, bubuntisin mo ako gamit ang galit mo? Bubuntisin mo ako at iiwan sa huli? You have no freaking heart. Akala ko magaspang lang talaga ang ugali mo sa akin noon dahil galit ka sa mga kapatid ko. Pero ngayon, hindi. Talagang wala kang puso. Matapang akong humakbang palapit sa kanya. Umatras siya. Rain. Nanggigigil ako sa nagmamakaawa niyang mga mata. Playboy ka. Kung gusto mo ng babae, edi bumili ka. Hindi ba humihiga ka na sa pera ngayon? Bumili ka doon at wag mo akong gamitin dahil lang sa mahal kita. Para namang di mo yun ginagawa noon. Rina. Sinubukan niyang hawakan ng braso ko pero sinapak ko ang kamay niya. Nakakadiri ka, Wade. Mahal kita. Pero minsan hindi yung mahal ang dapat sundin. Lalong-lalo na pag taong tulad mo. Pumihit ako at tinalikuran siya. Pero hinawakan niya ang kamay ko at hinarap ulit. Rina, mahal kita. Tumindig ang balahibo ko sa pagkakarinig sa pagkabasag ng boses niya. Nangibabaw sa akin yung galit. He wanted revenge. Gusto niyang ibuhos yun lahat sa akin sa pamamagitan ng pagsisex. Noon pa, alam ko ng aso talaga itong si Wade. Masyado siyang pinapangunahan ng instinct niya. Walang pinagkaiba ngayon. Instinct yung pinapaandar niya sa akin. Sinahugan pa ng galit at pagkamuhi. Mahal? Ako mahal mo? Baka nalilibugan ka lang kasi wala kang nakasex kanina umaga. Gusto mo lang itutok yan sa akin para masaktan na ko, Wade. Walang hiya, Rina. Oo, gusto kong maghiganti sa ginawa mo sa akin. Apat na taon na ang walang kasiguraduhang paghihintay ko. Pero paano kung bumalik ka dito may asawa na? Saan ako pupulutin? Galit na galit ako. Pero hindi ko kayang ganito. Huwag mo akong iwan ulit. Hinawakan niya ang braso ko pero tinanggal ko ang kamay niya. Sana nag-asawa na nga lang ako, Wade. Kasi wala akong maaasahan sa'yo. Puro ka galit. Inalagaan mo lang yung galit mo sa ultimo first time ko ay ginawa mo pang paghihiganti. Masaya ka na? Nakuha mo na, diba? Nakuha mo na. Nakapaghiganti ka na. But I'm not yours, Ribas. I will never be. Mas gugustuhin ko pang ibang tao basta ba siguradong pagmamahal ang maramdaman ko.
Kinurot ang puso ko nang nakita kong tumulo ang luha niya sa isang mata. Nag-iwas siya ng tingin sa akin, pinunasan ito. Bumaling siya sa akin, tsaka suminghap. But I want you back, Rina. Sa kabila ng galit ko sa'yo, I want you back. So bad. Umiling ako. I don't. Tinalikuran ko siya at umalis na sa kondo niya. Apat na taon na, Rina. For four years, I held on top my feelings. Mahal ko talaga kasi siya. Iniwan ko siya sa ere. I felt so guilty. But he turned into that Wade. Yung Wade na walang sinasanto. Kung gusto niya ng revenge, gagawin niya. Kung gusto niyang manggamit, kaya niya. Kung umobra sa ibang babae, hindi yan uobra sa akin. Alam kong revenge lang talaga ang gusto niya. Yung pag-iyak niya, how will I know if it's true? Ramdam na ramdam ko pa rin yung galit na nag-alab sa puso ko nang naaalala ko yung mga ginawa at sinabi niya. He wanted revenge. Iyon lang ang tanging bagay na sigurado ako sa ngayon. Inayos ko ang bra ko at pinaandar ang sasakyan ko. Now, I don't know where to go or what to do. Habang nasa kalsada ako, naaalala ko yung buong pangyayari. God, sa sofa pa talaga. Asyol. Sabi ko sa sarili ko nang naitsura ko yung sofa niya. Mahapdi pa talaga kahit hindi niya naman natapos. Gusto ko na yatang magpa-check up. Tama kaya yung ginawa niya o may napasok siyang hindi dapat kasi masyadong mahapdi. Tinigil ko ang sasakyan ko sa tapat ng mall at hinampas ang manibela. Pinilig ko yung ulo ko nang nag-flashback sa akin ang scene at ang mga sinabi niya. Sorry isn't enough, Rina. Now, let's hope you are fertile. Yung pagpapangalan niya ng Carmela sa aso niya. Yung ginawa niya sa kamay ko habang hawak ko yung tape measure sa gitna ng pilay niya. Planado iyon lahat. Gusto niya talagang mangyari iyon sa amin. That's the reason why he wanted his bondsmate out. Gusto niya talagang mangyari yon para makapaghiganti siya. Yes, aaminin ko, na-carried away ako. Yung animal na iyon, masarap talagang humalik. Nakakalimutan ko ang pangalan ko tuwing dumadapo na siya sa liig ko. Marami siyang experience. Kahit di ko sinasabing ganun ang epekto niya sa akin, alam niya na iyon. At ginamit niya iyon laban sa akin. Ginamit niya ang skills niya laban sa akin.
Pinunasan ko ulit ang luhang tumulo galing sa mga mata ko. Nangibabaw pa rin talaga ang galit niya sa akin. Nagawa niya pa iyon para lang makapaghiganti. Kinagat ko ang labi ko at pinaandar ulit ang sasakyan. Magpapasa na ako ng Fashion Week. Gagawan ko ng suit si Wade. Hindi ako magpapabayad sa kanya. Hanggang doon na lang yon. Hindi na ako magpapapansin sa kanya. Tanggap kong galit siya sa akin, pero pwede namang manahimik na lang siya at huwag na akong bigyan ng pagkakataon kaysa maghiganti pa siya sa nakakawasak na paraan. Kahit traffic, mabilis ang naging biyahe ko. Mabilis ko kasing pinatakbo ang sasakyan ko. Masyado akong naguguluhan. Naglakad ako papasok ng building kung nasaan si Hugo. Ang tanging laman ng isip ko ay yung hapdi. I lost my virginity to Wade Rivas. Nasa mid ba ako nang nakita ko ang isang life-size na picture ni Wade sa tabi ng elevator. May mga nagpapapicture pa kasama iyon. Inalog ko ang ulo ko at sinubukang mag-isip ng ibang bagay. Pero wala eh. I lost my virginity to that man. Ang dami niyang fans at ang daming willing na nasa mga paa ko kanina. Sorry, pero kilala ko na siya at alam ko ang balak niya. Hindi ko siya hahayaan doon. I won't give him a chance to use me again. Hugo. Sabay biso ko sa bising si Hugo sa seventeenth floor ng building kung nasaan ang opisina nila. Kapansin-pansing may poster si Wade Rivas sa likuran niya. Sinulyapan ko ito at nahagip kong may concert pala siya bukas. Concert? Rina. Sabay yakap niya sa akin. Ano? Nasaan na yung portfolio mo at nang ma-check ng board? Ito. Sabay bigay ko ng portfolio at isang C D. Nandyan rin yung soft copies. Ngumisi siya at tumango. Saglit lang. Umalis siya sa harapan ko kaya umupo ako sa isang sofa. Bakit iba na yung naiisip ko sa mga sofa? Gosh, is this the effect? Imbis na iyon ang isipin ko, ay pinasadahan ko na lang ng tingin ang mga nasa paligid ko. Maraming nagmamadaling model at sinusukat yung iba't ibang likha ng designers. Ilang sandali ay bumalik si Hugo galing sa isang opisina. May kausap din siya sa telepono. Talaga? O sige. Sabay talon at ngiti niya sa akin. Ngumisi rin ako. Am I in?
Wow! Oo nga! Mas magandang offer. Oo, sige, sige. Bumaling siya sa akin at binaba ang cellphone niya. Nakangiti siya kaya di ko na mapigilang ngumiti rin. Ano, okay ba? Tanong ko. Girl, bakit di mo sinabi sa akin may offer ka pala kay Wade Rivas? Nanlaki ang mga mata ko. Ha? Ay, o, oo. Nauutal at natataranta ako. Meron, yung suit niya. Tumango siya. Tumawag kasi yung manager niya. Ang sabi, may offer ka daw na maging official designer at stylist niya. Magandang exposure yon. Sabay turo niya sa poster ni Wade. Official designer at stylist? Isang suit lang naman yung pinapagawa niya. Kaya nga, ngayon lang sinabi ng manager. Binigay ko nga yung numero mo sa kanya para kayo ang personal na mag-usap. Sa sobrang gulat ko, nanatiling nakanganga ang ekspresyon ko. Mahal bumayad si Wade, Rina. Mahal talaga ang babayaran ng asshole na yun kasi hindi ako papayag dito. Ah, ayoko. Kumunot ang noo niya. Bakit? Ah, ah, gusto ko dito sa Fashion Week. Hindi ba pwede? Rina. Umikot siya sa table at lumapit sa akin. Hinaplos niya ang buhok ko. Alam mo kasi, malayo-layo pa ang susunod na Fashion Week. Mas mabuti kung unahin mo na lang ito para mabango ka sa board. Pero sabi ni Kuya Dash, oo na, makakapasok ka. Pero sa susunod pa. Kasi naman, may line up na kaming designers ngayon. Hindi ka na pwedeng isingit. Lalo na kasi mga batikan yung designers ngayon. May mga pangalan din, tulad mo. So, sa susunod ka na lang muna. At para mas lalo kang magustuhan ng board, payo ko sa'yo ay mag-experience ka muna kay Wade. Anong klaseng experience? Parang nagiging malumot na ang utak ko dahil sa nangyari ah. Napalunok ako. Maghihintay na lang kaya ako sa susunod na Fashion Week. Sapat na naman siguro ang experience ko sa Paris, di ba? May bigatin naman doon. Sabi ko. Oo, pero madalas ay gowns at pambabaeng damit yung style mo. Wala ka masyadong suit at styles ng lalaki. Gawin mong training yung ground si Wade.
Training ground? Pero Hugo, ayoko. I mean, he's into showbiz. Nag-isip pa ako ng excuse. Ano naman ngayon? Hindi ka naman magsushowbiz. Siya naman. Tsaka, hindi naman siya artista. He's a rockstar and a model. Oh, hindi naman masyadong showbiz. Tumawa siya. Pero Hugs, yung ano kasi, baka ayaw niya sa designs ko. Anong ayaw? Mas lalong bumusangot ang mukha ni Hugo. Yung manager niya na mismo ang nagsabing ni-request ka raw niya. Pwede bang ayaw yon? Maraming nangangarap sa pwesto mo, Rina. Kaya sunggaban mo na. Yan ang gamitin mo para sumikat yung pangalan mo sa fashion industry. Napalunok ako. Gagamitin ko si Wade? Ano? Kasi tatawagan ko pa yung manager. Ah, um, i-reject mo na lang muna. Hugs, parang ayoko. Bumaliktad ang sikmura ko. Umirap siya. Bakit? Hay nako. O sige, susubukan kong i-reject ah. Sabi mo eh. Nidial niya sa telepono ang number ng manager ni Wade. Kinabahan naman ako. Manager lang naman yon. Bakit ako kakabahan ng ganito? Hindi naman si Wade. Hello, Mister Manzano? Opo, pero kasi. Napakamot sa ulo si Hugo. Busy si Miss Elizalde. May isasuggest din ako sa inyong magaling ding mag-design. Ha? Bakit? Nanlaki ang mga mata ni Hugo sa akin. O, oo, sige. Naghintay siya ng ilang sandali, saka pa nagsalita ulit. Mas lalong bumilis ang takbo ng puso ko. Rina, nasa linya si Wade. Basa ko sa bibig niyang nakamyot. May pinindot siya sa telepono kaya narinig ko sa background ang boses ng isang lalaki. Napalunok ako sa kaba. Naka-loudspeaker ang telepono. I don't know why Wade's going to postpone his concert tomorrow, Hugo. Wade, magsisisi ka. This will be an uproar. Sold out ang ticket. Kung imo-move on mo next week, kawawa ang mga fans. Just move it. Unang salita ni Wade sa manager niya. Tumalon ang puso ko sa kaba. Kakaalis ko lang sa kondo niya at naririnig ko na siya ngayon sa kabilang linya.
Nasaan ka ba at bakit ang tahimik? Hindi mo ba kasama si Zack? Nasa kondo ko. Now, where are we, Hugo? Sabi ni Wade. Ah, ah, Wade, kasi nakausap ko si Miss Elizalde. Sabi niya, ayaw niya muna ng offer niyo kasi gusto niya sa Fashion Week. Laslas na. Laslas ng liig yung ipinapakita kong aksyon kay Hugo habang nagsasalita siya. Umiirap lang siya sa akin habang nilalaslas ko yung liig mo. Convince her, Hugo. Gawin mo ang lahat. Tell her it's a matter of life and death. Tell her I'm the only way. I want her, Hugo. I want her mine. Pumikit si Hugo sa lamig ng boses ni Wade. Napapikit ako sa pagmumura.